Dito sa sapa na ito, may nakita tayong markers. Marker na ganito ang itsura niya. Tapos mayroong maliit na paa. Dito. Kaso nga lang dito ay gumalaw na ang mga bato. At saka ito, mayroon tayong nakitang malaking marker. Ito. Ito, may nakita tayong ganitong bato. Di ko alam kung tunay na bato yan. Mayroon tayong nakitang ganitong bato, nakatagilid. Yan. Dito naman, pay, parang may, na, may nakita tayo na di ko alam kung anong itsura nito. Itong bato na ito parang pagong na walang paa. Or ano man yan. May paa sana ito, kaso walang nakatabon. Isa lang. Isang paa lang. Ito. Para siyang turtle na nakaturo doon. Or ano man itong anong klaseng hayop na ito. Ito ay may nakita rin tayo parang itsura na parang paa. Pero may guhit na di ko alam kung ito yung nature talaga. Siguro ito nature. Dalawa. Isang maliit na paa, isang malaking paa. Andun. Nakaturo ito sa sa pagong na yon. Siguro yan may giveaway yan.
Pagpunta natin doon sa kabila ay makikita natin ang marker na parang paa na inukit. Mas lang naanod na siya. Nag-iba na siya ng posisyon. Ito, may nakita tayo parang isang malapad na bato. Parang ginawang panakip sa taas. Parang binasag yung bato. Makikita natin dito ang paa na marker. Ito. Para siyang nature made pero gawa talaga dito ng tao. Dito lang, di lang kasi hindi ko lang inalis. Pero paa ng tao talaga yan. Ito kanina nakita ko ito, ang, ang ating palatandaan. Madami akong nakikitang mga paa. Ito nakatingin dito kanina eh. Kaso nga lang ginalaw ko yung bato. Tinignan ko kung anong ibang marker. May maliit na paa doon din naka ano, para siyang diamond. Diyan nakalagay kanina yung bato na yon. Bato na ito. At meron akong nakita na kulay green na malaking bato. Iwan kung ito'y totoong bato talaga o pwedeng mabinta. Itong bato na ito. Pero hindi siya nasusugatan eh. Ito. Hindi siya nasusugatan siya. Kulay green na malaking bato. Dito may nakita tayong parang tinapay. Aywan kung tinapay ba ito. Ito. Baka nature made lang yan.
At dito naman makikita natin, ang ating makita parang uh, number three. Number three siya. At meron pa tayong nakitang marker dito. Kaso nga lang, nilaglag na ng maghuhukay dito. Ito oh. Ito kasi nilaglag na kasi ito. Pero ito, ito ay marker. Marker ito. Hindi ko talaga alam kung dito ay meron pa. Parang may, may pinaghukay na doon sa taas eh. Naghukay na sila. Kanina yung nakita natin na parang hugis pagong na maliit sa gilid ng sapa. Andun lang sa kabila. Ayan lang sa may kalapit na dalawang bato. Kaso nga lang medyo malabo. Malabo kasi medyo malayo tayo eh. Nasa forty-five meters, ah, fifty meters pala. Nasa fifty meters ang layo dito sa atin. At napapansin ko, dito ay marami siyang sign marker. Dito parang binasag na bato. Sa taas, meron din. At dito nila kinuha yung kabiyak na bato na yun. Ito, binasag nila. Tapos, pinaliit nila ito ang kaputol na iwan. Ang kaputol nito, andun, nilagay sa taas. Siguro na andun yung parang tinakpan ng baga. Tinakpan siguro ng hapon yung, hindi ko alam kung anong kanilang tinakpan. Baka may pinatay na tao dito eh. Parang may libingan. Tinakpan ng bato ay. Ito.
Okay, thank you. Salamat sa panonood ng ating video. Tayo ay mag-uwi na dahil meron pa tayong gagawin pagdating natin sa bahay. Meron pa tayong trabaho.